So ayun mga guys, dahil linggo ngayon maglalaba tayo. Eh ito lang ang natin eh, free time kasi Lunes hanggang Sabado is puro yung trabaho. So linggo, laba naman para para may suotin, di ba? So ayun guys, tara samahan niyo ako maglaba dito ah. Ah, ba tawag dyan? Basta yun na, maglalaba muna ako dito. Manood lang kayo. <laughs> Tingnan nyo kung paano maglaba si si Kabogsa nyo. Kung paano maglaba. Basic lang. Basic lang maglaba. Gusto ko sana gamitin dito yung mga pinagbabawal na teknik, yung mga apak-apak tapos sa poteng <laughs> paglaba. Pero ako lang na magsusuot nito kaya wag na. Kahit sandali. Sobrang hirap pala ng buhay, no? Lunes hanggang Sabado, trabaho ka tapos linggo laba. Nya! Nya!
Tapos sa asawa mo, puro roll stick lang.
Oo, oh, ayaw. Ah. Sana soon kung makakahanap din ako ng mapapangasawa, sana yung marunong maglaba, hindi yung puro paganda lang. Ang dudumi guys ng damit ko. Grabe ba?
So, ayun guys. Naglalaba ako ngayon, dami, dami kasi labahan. Tapos, ang problema dyan is maano pa yung panahon. Ah, dyan mo lang yan. Yung panahon is makulimlim pa, oh. Nakita nyo naman, no? Ewan ko lang kung matuyo pa to.
Ayoko yan.
<laughs> Di ko alam kung matutuyo pa to eh. Pero sana matuyo. Tsaka, nagpuyat ako kagabi kaka-TikTok eh. <laughs> Tulog ako is paalas dos na ata yun.
Pinagagagpito mo.
Kaya nagising na din ako ngayon eh. Ano na eh. Paalas dose na. Kita mo eye bags ko. Ang laki oh. <laughs> Ang laki ng eye bags ko. Kaya, eto guys, laba-laba muna ah.
Tutuloyin ko kayo. Ano? Oh, yeah.
Tagal niya kita dyan.
Pulot ko lang.
Alin?
Ito.
Parehas yan.
Kanina pa ako dito laba ng laba eh. Eh, nag-online ako saglit. Inapachat sa akin si sis. Sino ba yun? Cyril. Cyril na ba yun? Basta yun na yun. Napasarap yung kwentuhan namin. Eto, hanggang ngayon, di pa tapos maglaba. <laughs>
Tutuloyin kita. Ano sabi mo, bay?
So, ayan. Andyan yung mga, andyan, andyan guys yung mga bata sa labas.
Saan, saan nangunguha? Sa basura.
Ayan sila, oh. Ayan, oh. Yan, yan dito guys yung mga ano namin dito. Kalaro. <laughs> Kalaro. <laughs> Kalaro.
Sa ating paglalayo, ibig ko, patawarin mo si Osyang.
Baby ko. Yeah!
<laughs> Balik mo yan, pre.
Ha?
Kay Asyong yan.
Alin?
Yan, balde.
Ay, oo naman.
<laughs> Yari ka dyan.
Iyan, babalik ko lang to pagkatapos ko maglaba. <laughs> Babalik ko to.
Kay Asyong yan.
Kapag talaga ako ngayon nandito.
Ipilit mang yakapin ka, ngunit ang layo mo. Ikaw ang aking pag-ibig sa huling sandali. Tamang kanta ka laban, naglalaban, no? Ito nga pala yung isa kong cup, linabang ko na rin kasi ang dumi na.
Uulan. Ang kulimlim ng panahon.
Tipon-tipon.
Maliligo pa ako ba, guys, pagkatapos ko maglaba. Yan! Pagkatapos, pwede na magpahinga. Mamaya magsasaing na lang. Ang problema lang mamaya kung anong iulam.
Ah.
Galing, no? Parang buhay may asawa, gagi.
Yun ang walang problema. Ang problema lang kung walang makain.
Oo. Oh. Ang dudumi ng damit ko eh.
Safety ko muna itong pang pangtrabaho. Bago mabasa.
Oh, dudumi. Ang dudumi ng ano ko eh. So, mapapadali din naman ang paglaba ko kasi dito, dito tayo guys kukuha ng tubig sa drum na to. Eh, buti lang may drum dito eh. Kasi kung wala, yari. Ayan. Sinasalin ko na lang yan dito guys, oh. Sinasalin ko na lang yan dyan. Sa balde ba? Ay! Babasa cellphone ko. Dito ko muna. Dito ko muna eh. Ah, mamaya na. So, ito rin yung gagamitin ko. Mag, mag, ano na ako, mag-surf. Ayan, mag...
Bumili, bumili ng ulam. Ang dami kong gulay dito. Oh.
Saan? Dyan? Oh, maya. Oh, ayun. So, ayun guys, narinig nyo naman, di na daw ako bumili ng ulam. Buti lang may, may mabait ditong katrabaho. Ayan, oh. Shout out sa'yo, Kuya Nonoy. May ulam na mamaya. Yung ano niya, talong. B, ang lalaki ng talong. <laughs> Kaya charot. <laughs> Alam mo, bakla, no? Bagay ba sa akin magbakla na lang, guys? <laughs> Sorry na, B. So, ayun guys, mag-surf na tayo. Surf, tapos maya-maya, ba, magbabalnaw ako, tapos down na lang, di ba? Tapos, wala na mo problemahin.
Samba na lang.
Mm. Ito guys. Surf Map on. Ay, surf map on. Surf popcorn. <laughs> Ito na natin ilagay.
Ayan. Dinamihan ko na guys para mabula siya. So, ayun guys. Tatapusin ko na muna tong video to, no? Video na to. Bye-bye. Thank you.